api newy ay sino oh ha Bala ka na yeah, yeah. So, we will ng uh, ng, ano, ng will kaya, let's do it let's eat together mm. Dadi, hinahan mo si Daddy. Ha? Ah, hinahan mo si Daddy. you Thank you. Ang sabi mga rin din yung dinigilang thank you.

For four person in the room right? can we have more baby mm -hmm. yeah thank you Bye. thank you let's eat mm -hmm. no worries i'll have one plate man Kompleto na? Okay, oo. Oh. Okay, Mami, nasa dito? Mali ka mga sa